Noong panahon ng malaking pagbabago, para bang pati ang langit ay tumalikod sa amin. Naalala ko ang aming tahanan sa Bagong Barrio, Kalookan, isang lugar kung saan ang pamumuhay ay kasing hirap ng mga mapaglarong kalye. Kami ay walong magkakapatid at ako ang pang-anim, lumaking sa gitna ng kaguluhan na itinuturing na karaniwan. Ang aking ama ay isang taong matatag, simbolo ng tapang at katatagan. Itinayo niya ang isang tindahan ng basura mula sa wala, isang tanglaw ng pag-asa sa gitna ng malungkot na kapaligiran. Ang mga linggong iyon ay panahon ng saya, pamilya at kasaganahan hanggang sa dumating ang mapait na kapalaran. Ang aming dating magulong tindahan ng basura ay unti-unting nagluksa, niloko ng mga taong dating tumulong sa aking ama. Yumuko ang pundasyon ng aming buhay, dala ang aming pinansyal na seguridad sa pagbagsak. Nagsimulang magiba ang aking ama sa harap ng kabiguan. Ininom niya ang kanyang kalungkutan sa alak, umuuwi ng lasing at puno ng galit. Sa isang partikular na nakapipighating hapon, maririnig ang marahas na pagtuktok sa aming tahanan. Namanhid kaming lahat habang binubuksan ng aking ina ang pinto, walang anumang kaligayahan ang nasa kabila. Ang pagkatalo ng aking ama ay nabunyag, ang kanyang negosyo ay lubos ng nasira. Ang kaguluhan at galit ang pumuno sa aking kabataang puso, naglipat sa aking dating isinasagisag na imahe ng aking ama patungo sa isang pait. Ang buhay ay naging isang walang tigil na pakikibaka. Natahimik kami mula sa kain ng paulit-ulit tungo sa kumain ka kung kaya mo. Ang aming mga araw ay inuubos sa pagsubok, pagkolekta ng basura, pakikidigma sa mga nang-aapi at pagsusumikap makuha man lang ang maliit na piraso ng tinapay. Sa mga panahong iyon ng lungkot, isang kaibigan ang nagmungkahi na magnakaw kami. Bagamat una kong tinanggihan ang ideya, ang hirap ang nagtulak sa akin patungo sa desperadong hakbang. Ito ang nagdala sa akin sa ilalim ng mundo ng mga suntukan ng walang guwantes, isang kalaliman kung saan unang natikman ko ang dugo at sakit. Bawat suntok ay isang pagpapawalang sigla para sa galit na umuukit sa aking loob, isang galit na nagmula sa kabataang lumaki sa pakikibaka sa itinuturing kong pagtataksil ng aking ama. Samantalang lumalaki, naging saksi ang edukasyon ng aking pansarili bagaman sa isang mapangahas na paraan. Bagamat ako ay unang karangalan mula kindergarten hanggang grade 6, hindi ko maipagdiwang ang aking mga tagumpay.
Ang mga asahan ng aking mga magulang ang bumabalot sa bawat papuri. Iniwan ako ng isang walang laman na damdamin ng halaga. Ang aking mga taon sa high school ay nabahira ng bisyo, pag-inom, droga, at ang hindi maiwasang pagsapi sa isang fraternity na lalo lamang nagpalalim sa akin sa kadiliman. Gayunpaman, ang pinakamababang punto ay dumating nang madawit ako sa bilanganan dahil sa isang engkwentro. Ang aking nagwatak-watak na buhay ay mapipiring sa aking mga mata habang ako ay nakaupo sa malamig, magulo at walang kaibigan na selda. Sa lubos na desperasyon, natagpuan ko ang aking sarili na umawit ng isang himno, tumatawag sa isang Diyos na matagal ko nang nalimutan. At pagkatapos, para bang sa isang himala, ang aking kalayaan ay ipinagkaloob. Ako ay sumumpa na baguhin ang aking buhay, pangakuan na itatak sa mas mataas na layunin kung papahintulot lamang magkaroon muli ako ng pagkakataon. Ngayon, ang dating bida ng aking sariling kwento ay nahanap ang pagbabagong anyo. Hindi na ako kandidato para sa pagtatanggal sa UP, kundi kandidato para sa isang PhD. Ang batang sumasalakay ng mga kamao sa paraang mabuhay ngayon ay gumagamit ng kanyang tinig upang mag-inspire sa iba. Ako ay naghahatid ng aral, gabay at ibinabahagi ang aking paglalakbay sa mga mag-aaral, iskolar at mga pinuno. Masigasig akong nagtatrabaho upang tuparin ang pangako ko, ang maglingkod at itaas ang iba. Sa mga nakikinig na nakulong sa kanilang sariling bilangguan ng takot, kawalan ng katiyakan o duda, alamin ninyo na ang kalayaan ay posible. Humingi kayo sa banal at marahil kayo ay makahanap ng lakas na magbagong anyo ng inyong sakit patungo sa layunin. Ang ating mga landas ay magtatagpo sa daan tungo sa tagumpay, gabay ng liwanag ng pananampalataya at katatagan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, paki-follow kami.